Yes, good morning mga kalapatids! Jason Caunan po or mas kilala bilang Bonakid. So for today's video, no, mga kalapatids, ako'y inyong samahan at aking isi-share sa inyo kung paano ba natin iiwasan na tamaan yung ating mga alagang ibon. So bago ang lahat, uh, syempre, nais ko po munang pasalamatan yung aking boss na si Ma'am Vicky and syempre, si Sir Mitos po. Ayan, so today, uh, ating pag-uusapan kung paano ba natin susolusyonan yung kadalasan na tumatama sa ating mga alagang ibon, yung sakit na going light. So, ano ba yung sakit na going light? So, mapapansin natin sa ating mga alagang ibon is walang ganang kumain, biglang pangangayayat ng pangangatawan or biglang bagsak ng kanilang pangangatawan, uh, malansang amoy ng bunganga ng ating mga ibon, at syempre, yung pagiging watery dropping. So, pag lahat yan nakita mo sa inyong mga, sa inyong mga alaga, sign lamang yan na may intestinal problem yung ating mga alagang ibon. So, paano natin susolusyonan yan? Uh, ituturo ko sa inyo kung ano yung nararapat na gamot or akma na gamot para dyan sa sakit na tumama sa inyong mga ibon. So, yun na nga, no? Uh, ituturo ko na sa inyo kung ano po yung gamot natin dapat ibigay sa ating mga alagang ibon once na makita niyo yung mga ganong sign. So, anong klaseng gamot po ba yun? So, ito po yung gamot na nararapat dyan sa going light. So, yung sulfaclozine po natin from Speed Flight ng V N J. So, napakaganda nito para sa ating mga ibon. So, pag may sakit yung inyong alaga, ibigay nyo po one week straight for seven consecutive days. So, di sa umaga ko siya binibigay every morning, uh, isang sachet sa four liters ng tubig. So, three days pa lang makikita mo, uh, unti-unti, nandun na yung pagiging ganado nilang kumain. Uh, yung dropping sila, mamomonitor mo, uh, medyo bumubuo na. Pero once na makita mo yung ganun sign, huwag mo munang i-stop. Tapusin po natin yung one week. So, may mga nagme-message din sa akin, Sir Jason, pwede ba yung maging for prevention? Yes, pwede po. Every Monday during conditioning, nagbibigay po ako nitong uh, sulfaclozine. Bakit? Kasi during long flying or during training natin, uh, hindi natin maiiwasan kung saan ba umiinom yung ating mga alagang ibon. Uh, kasi once na may na-ingest sila na hindi maganda or may nainom silang hindi maganda, yun yung nagko-cause ng infection sa bituka ng ating mga alagang ibon na siyang nagiging dahilan para tamaan ng sakit na going light yung ating mga ibon. So, para maiwasan po natin yan using yung CLOZIN three P or yung sulfaclozine po ng V N J. So, Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Napakaganda po sa ating mga alagang ibon. Uh, for seven consecutive curative dose, seven days. Prevention dose, uh, uh, every Monday, pwede. Uh, pero pagka magti-train, uh, one month before training or one month before breeding, for three consecutive days, ibigay po natin itong ano, uh, CLOZIN three P.
Storyblocks.
Ang kadalasan tanong sa akin ng mga kalapatids, uh, saan ba nakukuha yung sakit na going light? So, unang-una, syempre, uh, pagka mayroon silang mga nainom or natuka na hindi maganda, so, syempre, pumapasok sa digestive system or sa intestine ng ating mga alagang ibon yun, dun nag, ano yun, nag-cause ng infection. So, once na tama na ng infection yung ating mga alagang ibon, unti-unti makikita mo talaga manghihina na yung ibon mo. Uh, in appearance, tsaka yung mata lang, makikita mo na pagka may sakit na or may nararamdaman na yung ibon natin. Ano pa ba? Pagka nagtitraining tayo, syempre, or may karera, di ba sa track natin nagpapainom. So, pagka yung isang ibon, uh, pag may isang makulit na pigeon fancier na nagkarga na alam niya may sakit ibon niya, syempre, umi isa lang inuman sa track ng ating mga alagang ibon eh. Pwede siyang maging dahilan para makahawa doon sa mga kasama niya sa crate. So, hawa-hawa na yun. Uh, hindi natin maiiwasan. Kaya nga, uh, ang suggest ko sa inyo, every Monday magbigay po kayo ng CLOZIN three P or Sulfaclozin. Uh, napakaganda po talaga niya sa ibon. Uh, dun sa ganung pamamaraan at sistema, maiiwasan natin na tamaan tayo ng ganung sakit during karera. Kasi during race, alam niyo naman, napakahirap at tinamaan tayo ng sakit. Mahirap na makahabol. So, huwag na po natin hintayin pagtamaan tayo. So, yung CLOZIN three P po, no, sa mga nagtatanong, no, available po siya nationwide sa mga poultry supply. And syempre, doon sa mga malalayo, eh, pwede po kayo mag-order sa Shopee. Available po itong Clozin natin. And then, dito sa part ng Quezon City, napakalawak, no? So, sa Progressive Poultry Supply, ayan, available po yung B N J product natin dyan. So, napakadaling mahanap or makabili nitong produkto natin ito. At syempre, always available dito sa Pilipinas. So yun ang mga kalapatid, sana nakatulong yung tips namin for today. Uh, sundin nyo lamang po yan. I'm sure magiging healthy yung inyong mga alagang kalapate. Muli, maraming maraming salamat po. Keep safe always and God bless.
Storyblocks Audio.